Cari Fratelli, Buona Pasqua. Mga minamahal kong kapatid, maligayang muling pagkabuhay. Ito ang mga huling pangungusap ni Pope Francis sa kanyang Urbi et Orbi. Mahina, tahimik, ngunit punong-puno ng kahulugan. Tinig ito ng isang pastol na ginugol ang kanyang buhay upang itawid tayo sa mundong puno ng takot at kawalang malasakit. Dala niya ang mensahe ng kapayapaan at pananalig kay Kristo. Sa Ebanghelyo ng Muling Pagkabuhay, John chapter 20 verse 19 to 31, si Jesus ay hindi naghintay na buksan ang nakasaradong pinto. Pumasok siya sa gitna ng takot at isinugo ang kanyang mga alagad. Ganyan din si Pope Francis. Hindi nanatili sa loob ng mga pader ng simbahan, kundi lumabas upang abutin ang mga isinantabi at mga kinalimutan ng lipunan at simbahan. Hindi naging madali ang kanyang landas. Mayroong mga sumang-ayon, mayroon ring mga tumuligsa. Ngunit sa halip na umatras, kanyang pinamunuan at dinala ang simbahan kung saan ito dapat naroroon, sa mga maralita at nahihirapan, sa mga biktima ng digmaan, sa mga inaapi, sa mga taong nasa lansangan at wala sa loob ng simbahan. Noong January 2015, tumungo si Pope Francis sa Tacloban, Leyte. Maulan noon, parang nagpapahiwatig ang langit ng kanyang pagdadalamhati. Nakasuot siya ng kapote. Isinantabi ang inihandang homilya at nangusap sa katanungang bumabagabag sa isipan ng mga biktima ng bagyong Yolanda. Sabi niya, "Hindi ko alam kung ano ang sasabihin ko sa inyo. Pero alam ni Jesus kung ano ang sasabihin niya sa inyo." Ito ang tinig ng pinuno na nakababatid ng puso ng kanyang mga pinaglilingkuran. Bilang tagapagdala ng awa at habag ng Diyos, binuksan ng Santo Papa ang simbahan para sa mga naiibang kasarian, sa mga hiwalay at muling nagpakasal, sa mga naghahanap ng kabuluhan. Kasama sa kanyang mga naitanong, sino ako para humusga? Itinaguyod niya ang synodality, isang simbahang nakikinig, bukas sa partisipasyon at magkakasamang naglalakbay kasama si Kristo. Hinikayat niya ang lahat, pari man, laiko, kababaihan, kabataan, na makibahagi sa paghubog ng kinabukasan ng simbahan. Sa gitna ng mundong nagkakahati-hati, inuna niya ang dialogo at pakikipagkaibigan sa mga Muslim, Hudyo, at mga lider ng Orthodox.
Higit sa salita, ipinakita niya ang pamumuhay ng simple at pagpapakumbaba. Tumira sa isang apartamento imbis sa palasyo, walang luho sa sasakyan, binitbit ang sarili niyang maleta, hinalikan ang paa ng mga bilanggo at humihiling, "Ipanalangin ninyo ako." Sa kanyang encyclical Laudato Si, sinabi niya ang iyak ng kalikasan ay hindi hiwalay sa iyak ng mahihirap. At ang huli niyang mensahe, isang panawagan para sa kapayapaan sa gitna ng digmaan at pagkalinga sa mga migrante laban sa kawalan ng malasakit. Sa kanyang pamamaalam sa mundo, nagsilbi itong tinig ng muling pagkabuhay ni Kristo, isang paanyaya sa ating lahat na huwag matakot, dalhin ang pag-asa sa mundo. Salamat, Pope Francis. Paalam, mahal na Santo Papa. Paki-share, like, comment, follow, at subscribe ang Conversations with Father Jerome SVD. Pakitandaan, tibayan mo ang iyong loob, pinagdarasal kita.